Okay, let's go, Priya! <laughs> Bibili tayo ng isda. At dahil ang ulam natin mamaya tanghalian ay inihaw na isda. Alam Huwag nagsasalta sira.
Swimming.
Eh, sira yan.
Picture daw.
Uh, siswimming daw.
Ba, matutuloy na daw ata, Ate Ple.
Napakamahal ang aming pupuntahan pagsiswimingan. Sampung piso isang tao. <laughs>
Saka malalim yun.
Kaya mal kaya kaya-kaya namin yung sampung piso lang ang isa.
Apa, ay!
At sobrang lalim.
Yung papaliguan natin.
Hanggang tuhod ang lalim ng tubig. <laughs> Hi guys!
Si Raya.
Hi mga bata!
Wow! Bait naman ni Raya sa likod.
Hi! Hiraya! Kasalukuyang may ginagawang bahay dito. Ayan, sa Barangay Pag-asa.
Ayaw tumingin naman ng aking apo. Pinapansin si Ma.
Hi, nauga! Mm. Ah, hindi nagbenta sa amin ng yero.
Mama, dede agad. Oh, dede daw.
Nga, bigyan niyo nga, dede. Okay guys, ayan. Ito yung aming barangay.
Baka gagamitin pa ito.
Ito yung aming, uh, ayan yung center dito. At ginagawa na ngayon yan. Ayan, malaki na tong aming uh, center. Ano tawag dyan? Mega clinic?
Wow! Mega send.
Super Health. Super Health pala. Super Health. Ayan. At ayan, makikita nyo ang simbahan ng Katoliko dyan na may uh, one hundred twenty-six steps. Ayan, bago nyo marating sa may bundok. Hindi ko alam kung kita nyo. Ayan, babagtasin na natin ang highway. Pasensya na ha, kasi itong aking camera, mumurahin lang to eh. <laughs> Sinabi pa.
Ay, baka, baka nagpaparinig lang pala. Oh, birthday is baby.
Ah, ayan, dito na tayo. Ito yung uh, Barangay Ilaya.
Iya, mama,
Maraming mga nagtitindang isda dito. Hindi mo na kailangan lumayo. Ayan, may mga isda dyan, gulay. At may nagloloteng pa. Kaliwa tayo dyan.
Ay, paano yung video mo doon kanina? Hindi, nag-save na yun.
Okay lang yan.
Ah, nag-save.
Titingin tayo ng isda ngayon. Ayan, dire-diretso lang tayo dyan.
Kailangan umalis, lumayo pa tayo.
Panay diretso lang tayo dyan ngayon. Wala tayong kaliwa, walang kanan. Diretso lang lahat.
Diretso lang, guys.
<laughs> Diretso. Ayan guys, ayan yung mga pala na, palayan nandyan. Nakikita nyo ba yan? Ayan, hindi amin yan, kanila yan. <laughs> Ah. Oh, diba? Maganda dito sa amin eh, maginhawa. Kaya lang, wala kaming katulad ng ibang lugar na talagang ang mga falls ay dire-diretso. Dito, ang, ang uh, tubig dito ay naiiga. Kaya dumadayo pa kami ng paligo sa ibang lugar.
Kasi galing sa C R yung tubig. Yes.
Ayan o, oh, may itik. Ay, wala yung mga itik.
The only bar that she loves sells sushi. The only paisley that she owns is on a Gucci bag. The only course that she rocks is Michael. Lord, she gon' need some help. Time to open up the Bible. Ain't No need to be all afraid now, honey. I'm gonna show you how we do, how we do out in the country. I'm gonna bring you back to life, take you on a Sunday drive in your white Rover, get some mud all over them tires. Sipping moonshine, reminiscing about them good old days, baby. This is how we do it in the country. Yeah. In the country. You see, four by four, it ain't sixteen, it's just a way of life. four A M, freezing your butt off in the duck blind, ripping lip out on the lake, that speaking my language. I know aliens exist, but this is how we out here living in the country. Gonna bring you back to life, take you on a Sunday drive in your white Rover, get some mud all over them tires. Sipping moonshine, reminiscing about them good old days, baby. This is how we do it in the country. Yeah. In the country. If you ain't living on the edge, you just taking up space. Go ahead and move, move.
<laughs> Yung nangyari sa chupo na. <laughs> Ano to?
Abay na.
Ano nangyari sa chupo? Bababa tayo, baby. Wait lang. Paano ba to?
Teka lang. Mama, takip!
Baba na.
Ako na magbubukas. Ma, gusto ko bumili.
Bubuksan lang, bubuksan. Eh, bibili wala pa, wala dalang
Finish. Ma, Mama, baba ako!
Ilagay mo na nga to dyan.
Bumaba ka doon ka dumaan sa tabi.
Hi, si Clark! Eh, si Hiraya!
O, bababa tayo, bababa. Wait lang.
Ayun, may cat nga naman sa loob. Oh. Halika na tayo, bibili na ng isda. Come na, come na. Halika na, baka masurot ka dyan. Halika na, bibili tayo isda. Come on, Tita Ple. Come on, Tita Ple. Bibili tayo. Narito na tayo, guys. Sa Barangay Kabulusan, Pakil, Laguna. Okay, bababa tayo, guys. Kasama ko si Hiraya, guys. Oh, guys, ayan si Hiraya. Ayan, dami namin kasama. Alam nyo kasi, ang pamilya namin, pag umaga, pag tumingin lang ng isda, basta kahit ano lang, lahat nagsasamahan. <laughs> One for all, all for one. <laughs> Oh, ayan, oh, ayan si Hiraya. Hmm. Ayun, oh, may isda na wari ko dun. Ang dami tao eh. Inaantay si Tita Ple. Ay, may naglalarong bata, ano? Wala na? Wow.
Maliit yung binili mo. Uy, maliit ang binili ng plastic.
Ano isda yan, ah?
Eh, wala nga plus mabili eh.
Lobster.
Oh.
Ayan, ayan ang maganda.
Pwede patanggal na ng ano, ng...
Alis ng balahibo. Eh, balahibo.
Ng ano.
Payaw po, payaw.
I oo, pang-ihaw.
Hindi ano lang yan, bituka.
Bituka lang.
Masama kaya ito.
Anong ulamin ba?
Ah, inihaw lang kami.
Iyaw to lahat.
Eh, dito na lang, tiyo.
Oh. Tama na yun.
Dito, ato, dito.
Bibigay sa akin yung itim.
Dito. Sige.
Where's the arowana?
Ayun, may, may hipon.
Ganyan din po yan.
Doon ko na lang babayaran sila na
Pinatatanggalan na namin ng bituka, oo.
Para pumasok ng asin. Para pumasok ng asin.
Para ano, wala na kaming itatapon na bituka doon.
Oh, hugasin na lang.
Lumalabas pa ako ng bahay para itsa sa pusa eh.
Oh, wag ka na dyan lumaki.
Kitten. Kitten. Wala na kami tara. There's a lot of cats. Look. One, two, three.
Raya, nakain ka niyan? Raya, nakain ka ng fish?
What is that?
Baka matingin eh, oh.
Eh, ligit bigyan mo ko lagay dito.
Oh no.
Dito.
Kita tutukay ka naman ako.
<laughs> Aba, matapang ah.
Hanapin yung manok.
Nanuno ka ah.
Ano bang?
Aray, Tara.
Ang tapong yun eh.
This is arowana.
Nanuno.
Arowana.
Huwag mo sa ano na lang.
No? Pakaselan. Arwana.
Nasa arwana.
Pako ko muna lahat yun, yung amin. Baka may wala pa tatlong kilin eh.
Arwana pala ginagawa fishball.
Mm, dati nag-ano yan eh, dati nag-itcha ng similya yun eh. Ewan ko ngayon kung
Meron pa rin ako pa dito.
meron pa ba? Nag-itcha ng similya dati sa atin yun. Eh, wala namang ganong kumakain.
Kaya wala din.
Pang fishball kasi talaga yan.
Ginagawa lang pang Ba't di pwede ulam?
Mm-mm. Eh, yan. Ito yung isdang arwana, ginagawa itong ano eh, pang uh, fishball.
Pero yung pala ginagawa. Ano, gusto mo mag-ipon, Wari?
Ayan. Kaya lang, parang pag kasi, dati nag-itcha sa amin ng ganyan eh, ng mga similya, wala lang kumakain talaga, hindi
Hindi, natin lahat yan.
Eh, hindi naman kinulang.
mahilig kasi parang pang aquarium eh.
Tatag, tatlong pamilya kami, tag-isang.
Mm. <laughs> Akala anak, babawasan natin. Bawasan natin. Pahingi nga si mama.
Hingi daw si Mama.
Pahingi. Oh, ayaw pansinin si mama. Bye-bye.
Lang hindi naman.
Bye-bye ka na sa mag-ice cream. Bye-bye. Halika na, matatapon yung ice cream mo. Ayusin mo. Sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ay na ba, bukas na yata, bukas na yata kakain niya. Oo, bukas na lang. May ulam naman tayo eh. Wala pa rin yung balon na Tagalog, ano. Yung maliliit, yung hindi ano, hindi.
Kwenta yan. Dalawang singkwenta nga.
Ayun na lang, oh. Kwentang ganda.
Tamis kaya?
Oo. Basta patikim.
Hindi maganda na kami.
Wala.
Dito ba tayo nabili?
Oo, wala lang.
Wala si ka, ano? Si ka ano, tsaka si Kakwan?
Si Kakuan at saka si Ka, ano?
Asawa ni ka ano at si Kakwan, wala ano.
Kaya,
Ka ano-ano mo yung nagtitinda dito?
kapatid.
Ah, kapatid mo yun, yung babae? O yung lalaki? Ah, nag-high blood? Ah, baka mataas ang high blood, ano?
Siyempre na, hey nga eh. Aba, iba ka.
Kaya ate, dalawa.
<laughs> Titignan ko lang at tatawa siya, napapangiti siya eh.
Ate, dalawa daw, ate.
Hindi, kasama to doon.
Ay, bakit parang la, wag yung parang laos.
Oo.
Maganda yan.
Pag paglaos, hindi natin bibigyan.
Ah, tama. At baka kumakain ako, nagagalit ako.
Namumura, ano.
Hmm.
Baka mo pa.
Tikman ko nga.
Wag na, hindi na melon, nanay.
Hindi na, ina lang, pakwan na lang.
Oo.
Ha?
Nagpakwa na, no.
Ano? Patikim nga yung lang ng niniwa mo kung matamis. Yan ba'y amin?
Kano yung pakwan?
Patikim ng ano kung matamis.
Pan?
Ah.
Puta na eh. Baka ako'y mahiwa-hiwa pa eh.
Ano na, mag-ingat ka para naman hindi ka na grade two. Charing.
Isa pa.
Ang tabang?
Matabang baga. Bago bago si Pilyo. Bagit.
Ay, oo nga.
Ah, hindi pa nagtutubra.
Ba't di ka, di ka pa nagsisipilyo? <laughs>
Hindi, nasa yung malaking kutsilyo. Yung panghiwa ba? Lambot.
Aba?
Tara na sa farm. Kuha tayo kalamansi yan.
Oh, eto na, bubutasan pala natin.
Oo, tingnan mo. At baka ang layo-layo dito inyo eh.
Para sigurado.
<laughs>
Ano to ate?
Mas matindi to.
Sige. Ayan! Oh.
Oo nga, no, ayan, isa.
Ayan, okay na to, dalawa.
Isa yan.
Ilan yung kinuha mo?
Dalawa daw.
Oh, tama na yan. Dalawa din yung akin.
Meron ka pa rin dalawa?
Oh, yan, tama na.
Ay, hindi. Alin ba kinuha mo?
Wala akong kinuha.
Ay, eto na nga.
Kukuha ka pa.
Kukuha pa ako dalawa.
Oo, tulad mo sa atin.
Kapal.
Lahat?
Wala pa rin dito.
Mabuta ka mo naman ng pakwan. <laughs>
Diyan, kuha ka dyan.
Isa, dalawa pa daw. Yung ganyan kaganda. Na ikaw na magbabayad nan?
Hindi, dalawa lang aking babayaran.
Oo nga.
Ay, kaya nga, dalawa babayadan sa Ate Play.
Kaya Ate Flia dalawa eh.
Aba, ang gulo.
Ikaw na mag...
Akala ko kumuha ka na doon.
Wala pa.
Ah, sige, okay.
Yung malaki-laki naman.
Ay, bakit ah, kung saan saan mo kinukuha? Eto yata mo kaganda ah.
Bayaan mo, tipipili tayo niyan. Don't worry.
Marunong pa to sa pumipitik eh. Baka ikay mabo. Gago, oh, ang lutong ano.
Ah, galit na. Laki na ng hiniwa, oh. Oh, aba, maganda.
Oh, ilan na, nakakailan na kami.
Tatlo.
Isa pa.
Wala pa sampu.
<laughs>
Wala pa sampu eh, pag sampu na. Ilan pa? Isa pa, isa pa natin. Bali, apat.
Ah, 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 apat.
Oo, pa, para masiyahan sa pagkain.
Thank you, te. Kukuha pa kami ng langka. Magbibilo-bilo tayo mamaya.
Ah, wala kami dito lang ka. <laughs>
Abay na, gagawin pa yun eh. May pupuntahan tayo.
Saan ba tayo pupunta?
O, kala ko sabi niya maliligo yung mga bata.
Bubutasan natin, ano nila?
Walang problema sa participant ng
O, di yun. Pwede nga yun.
Pakwan. Napuputa, ay na ano, nababaan.
Oh, lutong ano. Okay.
Ate, ano ulam mo?
May nilagay ka? Bako kakunti ah!
Ba, tanga Tikman mo muna.
Dagdagan mo na! Walang alat yun ah!
Parang naghugas ng kamay.
Wala! Wala!
May asin na lahat yan.
Wala!
Ay, matabang.
Unti!
Ah, okay.
Guys, magigising si Raya ko.
Pengen ganun.
Oh, wala na nga gulay.
Wala na, te.
Oo.
Oh, ang bilis ng pangyayari.
No.
Saan punta?
Meron pa nga yun eh.
May pengi pa po asin doon.
Wala na ba asin dyan?
Wala talaga ano to. Asin lang.
Oh, ay, asin na.
Alat.
Pati kayo ng anak dito eh.
Kayo eh. Ngayon, inihaw ko kumalang na inihaw. Abo, hindi pwede din.
Nabanat na ba't pwesto natin, kaya nila.
Ito.
Teka, kung wala ako na.
Ikaw na pangalawang pinuno ah.
Ay, ayoko na yan.
Debra!
Pinag-ano na isda na yan.
Debra!
Ha? Nanay, may bakterya na yan eh.
Debra!
Abo, Tiyo, bibigay yung pinag-ano ng isda.
Asin?
Oo, pinag-isdaan. Pinag-asinan ng galing isda. Nanay, parang namang...
Yabang eh!
Hindi pwede yun, May bakterya, may paano na yun eh.
Ah, oo nga naman, nanay, abo. Ilaw pati yun, abo.
Kung gusto mo ako mabuhay habang buhay, nang matagal, ay hindi ganun.
Baluga.
Parang gusto mo na akong patayin eh.
Halika, pagsasawsawan ko sa dami ng ginawa ko, hindi ko alam kung ano pagsasawsawan ko.
Ang wala, kuha ka, kuha ka sa
Ito na.
Magsalita ka.
Mga, mga hayok, mga tao dito.
Mas masarap ngayon. Yung laing.
Malap. Parang mga dragon.
Dito ka na lang, pabalik-balik ka dito.
Ang sawa.
Iyan, kanya-kanya kamay sa kanya.
Eh, sinahalo suka.
Ba't ganun ka magsawsaw, Ate Ple?
Ah, kailangan ito sa kamay ko.
Eh ako nga, dinodot-dot ko eh.
Ayun, parang kay mga dragon.
Magluluto pa pala ako ng adobo.
Alright, guys! Ayan, nakapananghalian na kami. Kanina salo-salo kami sa pagkain. Nag-ihaw nga kami ng isda. At yung isda namin na binili, dinayo pa namin sa may Kabulusan. Yan, yung Kabulusan ay sakop yan ng Pakil, Laguna. Ayan. At ngayon nga ay narito kami. Narito kami ngayon sa Siniloan sa, ano nga, Barangay Tres. Barangay Macatad. Ay, ano yung Tres? Ah, wag na daw yung Tres. <laughs> Basta Barangay Macatad, Siniloan, Laguna. Narito, kas, narito kami kasi maginhawa dito. Ito, ito. Ito kinatatayuan namin, private property ito. Pero pag pumapasok kami dito, meron kaming entrance na ten pesos. Tapos dun sa pinaka nga entrance ng barangay, may bayad na, ano ba yun? Environmental fee, tawag doon? sixty ba isa, ple? sixty ang isa, yan.
Maganda dito magpalipas ng oras kasi itong lugar na to napapalibutan to ng mga punong mangga. Ayan, napakaraming mangga. Nung, nung isang ling nung isang linggo nagpunta na kami dito. Nakausap ko yung uh, parang uh, katiwala dito. Itong mga puno ng mangga niyan, ayan. Wari ko may tatlong puto o dalawampung mahigit. Basta kulang-kulang siguro tatlong puto. Ay, tinanim daw niya to. Nung uh, unang uh, tumira kasi sila dito, ay, anong tawag dito? Ito daw talaga ay magubat. Eh, ngayon, kumot sila na nga pinatira dito, nagtanim, sil, nagtanim siya ng mga maraming puno ng mangga at ayun na nga, napapakinabangan na nila yung kanyang mga punong mangga. Siguro may tatlong nga itong puno ng mangga na to. Napakadami oh. Ay, naku, napakaliwanag. <laughs> Ayan, napakadami. Tapos, ayan, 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 makikita niyo yung may tinuturo. Oh, hindi kita. Ang mal. Teka, igaganto ko na lang para makita niyo. Puno ng mga saging yan. Pabundok na yan. Yan ay nasasakop pa rin ng uh, lupang ito. Iisa ang may-ari niyan. Kaya, napakalaki talaga ng lupang ito. At napakaginhawa talaga. Kaya masarap magpalipas ng oras dito. Ayan oh. Kita nyo, ayan. Ayan yung mga punong mangga oh. Napakadami niyan. Hanggang doon. Ayan. Talagang punong-puno ng punong mangga to. Kaya napakagandang magpalipas ng oras dito. Hmm. Tapos, ang kagandahan nito, ayan, meron pa ito nga katabi nga, ayan, hindi ko malaman kung anong tawag diyan, kung batis o sapa, basta bahala na kayo. Ayan nga. Yung mga bata nga nag-e-enjoy na pagligo. Ayan, sampung piso lang yung bayad namin dito, masisiyahan na yung mga bata. Alam mo naman mga bata, eh, basta may tubig, hindi na nila ano, hindi na nila iniisip kung malalim man niya, kung mababaw man niya, basta ang mahalaga sa kanila makapaligo sila. At mabasa yung kanilang mga paa ng tubig. Ayan oh. Yung apo ko, tuwan-tuwa. Ayan oh. Maligayang maligaya ang aking apo. Ah! Ano, maligaya ka na, apo? <laughs> Nagsusumpong kahapon yan eh. Kala niya kasi hindi kami matutuloy. Eh, talagang hindi kami natuloy kahapon. Pero sabi ko, ngayon nga kami maliligo. O, ayan. Kaya wala nang sumpong si Ate Steph. Oh. Diba? Enjoy ang lahat. Hmm. Clark! Clark! Abay na, ang pinakambata naman. <laughs> Layas na rin ang pinakambata sa lahat. Ang ginawa talaga dito, guys, oh. Ayan, oh. Ang daming puno. Relax lang pag may time.
Mo nanay, kalimutan yung mga utak-utak.